Maglagay lang tayo ng isang kutsara. Isang kutsarang crumpel. Okay, ilagay natin dito. Ayan. Okay. Ayan. Ayan. So, puno pa itong shampoo na ito ha. Puno, isang kutsara lang na crumpel or gloves. And then, meron tayo ditong olive oil. Lagyan natin ng olive oil. Ayan. Ito namang olive oil, mga ka-friendship, ay para ka na rin nag-conditioner. Ayan. Ilagay din natin. Dalawang kutsara.
Hello mga ka-friendship! For today's video ay meron po akong ituturo na tips para mawala ang panlulugon ng inyong mga buhok. Lalo-lalo na sa mga kapwa ko O F W dyan. So ayan, huwag na natin patagalin ito. At kung hindi ka pa nakapalo kay Julie Uri Vlog, ipalo mo na para marami ka pang matututunan. So ayan, meron tayong shampoo. Ayan, kahit anong shampoo. So ang gamit ko ay ito. Yan. Hindi ito sponsor ha. Ito lang talaga yung ginagamit kong shampoo. So, dati, sobra talaga ang panlulugon ng aking buhok. Ayan. Yung dito sa ibabaw, halos makalbo na yan. Yung malaki na talaga yung ano, yung nawawalang mga buhok. Marami talaga. So, ngayon, meron akong ituturo sa inyo na nakapagpabago ng buhay ko. Oh, <laughs> charot. So, ayan. Nabawasan yung panlulugon. So, hindi na ganun karami sa araw-araw. Eto, yung shampoo. Kahit anong shampoo meron kayo dyan, kung anong gusto niyo yung shampoo. Ayan, lalong-lalo na sa aking mga ka-O F W. At mainit kasi yung tubig dito sa ibang bansa, dito sa Middle East. Mainit yung tubig dito at may mga chlorine pa. Kaya siguro, tap, nanlulugon yung ating buhok. At meron pa, at ang problema ay lagi tayong merong cover yung ating buhok. So, kaya yan, ito, yung crumpel. Crumpel kung tawagin sa Arabic, pero cloves to sa English. Ayan, maglagay lang tayo ng isang kutsara. Isang kutsarang crumpel. Okay, ilagay natin dito. Ayan. Okay. Ayan. Ayan. So, puno pa itong shampoo na ito ha. Puno, isang kutsara lang na crumpel or cloves. And then, meron tayo ditong olive oil. Lagyan natin ng olive oil. Ayan. Ito namang olive oil, mga ka-friendship, ay para ka na rin nag-conditioner. Ayan. Ilagay din natin dalawang kutsara.
Dalawang kutsara mga ka-friendship. Ayan. Tapos, kakalugin lang natin. Imimix lang yan. Yan. Yan, di ba? Araw-araw kayo naliligo o kahit ilang beses pa sa isang araw, pwede ito mga friendship. Haluin nyo lang maigi hanggang umano sa ilalim, hanggang ilalim. Ayan. Alam, makikita nyo yung resulta. Malambot ang inyong buhok. Makintab. At saka ano, mawawala na yung panlulugon ng inyong mga buhok. Yung sa akin buhok talaga ay kulot. So, hindi naman yan, hindi naman mai-straight nito. Kaya, ganyan talaga yung buhok ko. Kulot talaga. Yan. Pero ang kagandahan dito, mababawasan na yung panlulugon ng inyong mga buhok. So, yun lang mga ka-friendship. At itry mo na. Para hindi naman lugon ng iyong buhok. Ayan, at kung nagustuhan mo ang video ito, please like and share. At i-follow mo na rin. At i-share mo para maraming makapanood at maraming ma-inspired. Yun lang po. God bless. Bye!